Nandito nga tayo sa Kalaw na. So, yung tao na kukuha nito, yan. So, sana nandito. Kasi medyo ano na tayo eh. Ah, late na po tayo dumating dito ngayon sa Kalaw. So, hindi ko lang alam kung yung tao kung nandito pa, kung inaantay, inaantay itong gamit. Yan. Sapagkat uh, late na po tayo dumating dito ngayon sa Kalaw. So, ayan. Ano, nakikit natatanaw ko si Pinoy Agimat na, no? Ayan. Sana nandiyan dyan yung tao na may ano nito, may may-ari nitong pinagbahayan ng bubuyog. Ayun. Ano, meron na tayong kinukuha ngayon dito. Ayan. Grabe, init. At saka meron po tayo natin ngayon tao rito. Yung ating utol na isang uh, retire army na darating. Tayo nga sa Kalaw.
Kumander kalantiaw, magandang hapon. Nasaan ang Sindak?
Ha?
Sindak.
Pumunta na.
Yun!
Tol, nag-text yung ano. I-receive mo na raw yung maya-maya. Pupunta siya.
Hindi.
Yung ano. Nag-text na nag-ano sa comment doon sa mga vlog ko.
Ha?
Oh, sabi mo. Sabi mo ko.
Kailan? Ngayon?
Hindi, basta iti, ano mo lang. Ilan, ilang piraso pa ba yan?
Meron pa naman ito.
Ilan?
Meron lang, oh.
Ilang piraso?
Oh, mga ano na yata yan? Apat?
Tira mo na sa kanya. Iyan mo na sa kanya. Sa kanya lang daw. Sabihin ko raw sa'yo.
Ah, nag-message siya?
Ah.
Yo, si Tanda?
Hmm.
Sabi ng Zamboanga. Alagas na mo.
Sabi niya, pasabreaks mo raw ako.
Ha?
Pasabreaks mo raw ako.
Pasok.
Oh, sa break siya raw. Oh, kukuhain na lahat. Kukuhain na rin yung maya-maya mo. Kaya pinatitira na to.
Maya-maya, patahin na dito daan.
O, patahin mo na kasi kukuhain niya na yun eh. Baka bukas.
Oo.
Kasi Friday.
Patahin na.
Dito na po.
Ano siya nang mag-ano riyan? Hindi na. Ako pa magpatahi.
Ngayon ba papunta?
Hindi, baka Friday.
Ay, hindi siya pupunta pala ngayon.
Tol, may bago kang usa.
Oo.
Mukhang bago yan ah.
Oo, bago sa rin bakal na hose.
Sa'yo kasi yan, tol.
Oo.
Ayos, ang ganda.
Oh, bago sa rin bakal. Ito yung tinisting namin sa ano, tinisting sa Kram-Krami.
Ano nang alpayan mo? Hindi yan sa bakal, kaya malaman ng haring bakal. Magal si tatay yan.
O, nilabas na namin ha. Tested na hose. Haring bakal hose. Ha?
Haring bakal yan.
Oo. Tinisting sa karami yan.
Ayos, ayos. Ganda.
Oo, may video ito.
May ninety, may ninety na sumbalik.
Oo.
Salita.
May langis yan.
Ah, tagos. Kalikasan.
Tapos may libo na lubis.
Natural yun. Basta ganyan panggumbate, talaga dapat may, may lubi talaga
Oo.
May sumbalik, kahoy.
yan.
May ano, may bunga ng higira, kahoy higira.
Tagos yan, tagos.
Tapos mga mutya-mutya na mga turon.
Tagos yan, tagos ang tawag.
Mga turon.
Kalikasan, natural power. Paalam ka. <laughs> Engkanto si Ariana.
Dahon punat.
Hindi sumasa maputol.
Kompleto, kompleto pala. Tingnan natin.
Oh, iya ka engkanto nga Berto dyan. Ito, pakita ko sa yung kinuha ko ng Biyernes Santo din. Na kinarga ko dyan sa putilya mo. Ito, iwan ko pala.
Hindi tatagas sa labas nito, tol. Hindi tatagas.
Yan naman. Ano?
Yeah.
Ayun, kaso, delikado, magalit.
Tapos dito na tatalian. Ditali na lang.
Oo, oh, dito na lang. Mag-aaral lang ng ano.
Magalit. Pwede mo sa kuha ng konti, kung punuin. Buhay pa rin, ha? Paalam ka muna, dasalan mo.
Wala na budget.
Gamit mo sa sugat para sugal.
Ayos, maganda.
Oo. Paalam ka ba nga di ko kontra ang puno sa'yo? Paalam ba, katukin mo siya, paalam ka dasalan mo.
May crystal light, magampat to na kahoy.
Kuha mo sa konti, may puno.
Uh,
Ligit dito. Sigurado. <laughs>
wala, kinusnada nga ni Bayong yung isa eh.
Binigyan ka na,
Kinuha.
Kinuha, papalitan lang daw niya ng ano.
binigyan ka, binigyan ka na ng ano,
Wala, asa si Bayong?
Umalis na. Ayun, suot na niya.
Yan eh.
Walang iniwan na bag?
Wala.
Kawat bay, kawat bay! Kasama mga awat yan, barya. Mga bata, palimos-limos. Ay, yung ano, Hingin mo.
Kasi merong galerya sa lagi silang nagdidirect.
Ganda, no? Ang haba.
Ito mo nga, dasal ka sa'yo, hingin. Mabait ako. Kuha mo lang. Hindi ko mabulin.
Ano yun? Reverend Father ng Alpha Omega.
Taas na yun.
Oh, Reverend Father.
Taas na yun, reverend na.
Ako, Reverend Father ako ng Alpha Omega. Pero bago ako nag ano, sinabihan ko yung matanda, tay, nagpa-dogtrine ako ng tay, Alpha Omega.
Ha?
Pare, oblesor ako ng Haring Bakal.
Ano, una ka muna tol ng Haring Bakal. Tapos nag tapos nag-Alpha Omega ka.
Oh, pag uwi ko sa ano, pag uwi ko sa Dipolog, ang bilang ko kasi Alpha, commander ng Alpha Omega yan.
Nag-Alpha Omega ka. Ah.
Tapos, Monsignor pa ng simbahan ng Alpha Omega.
Pero nauna muna Haring Bakal.
Oo, oh, blessor ako ng Haring Bakal.
Ah, pagkatapos naging ano ka.
Oo, doon ang ano ko, destinasyon sa Dipolog, sa Mindanao. Yun ang chapter ko ron. Tapos dito sa Republic. Pwede ako dito sa Republic. Ngayon, pagdating ko ron, hindi makapunta si, yung biyanan ko doon sa Pinakamin, dito sa Munching, sa, sa Sibugay. Ako pumunta, nag- mag-observe dapat ba?
Hmm.
Pag-observe ko ron, eh, lahat naman nag, ano, mga nagpare ba? Magsipa, ano, ano kaya pinunta ko rito? Isip-isip ko, wala naman simbahan ng Haring Bakal. Katoliko naman ang bagsak, o wala.
Ah, wala, wala simba, wala simba ng Haring Bakal.
Wala naman simbahan ng Haring Bakal.
Naniwala pa ako yung ano, P C S meron. May, may simbahan sila, may, may kapilya sila.
O, meron sa kapilya. Oo, may, may kapilya sila.
Sagrado Corazon Señor. Sa amin marami niyan, eh, Romblon.
Oo, meron sila.
Marami Sagrado Corazon Señor. May simbahan talaga sila.
Hmm.
Oo, may simbahan sila. Tapos ngayon, sabi ko, um, nagpadoktrin ako.
Kaya, kaya yung simbahan nila, yung kapilya nila, hindi bato.
Ah, puro kahoy, kahoy lang.
Puro kahoy.
Kahoy lang yan. Kahoy, oh, kahoy.
Nalaman mo rin pala. Sa amin, puro kahoy.
Puro mga kahoy ko, probinsya.
Oo, sa amin probinsya. Hindi rin Sagrado Corazon. P C S.
Ano probinsya mo, tol?
Romblon.
Ah, Romblon.
Marami rin doon.
Ah, marami.
<laughs> Doon sa amin, Romblon, marami rin doon. Pero mayroong isang nasalihan ako doon. Hindi ko lang banggitin yung pangalan. Credential eh.
Huwag mo nang banggitin.
Ako kasi, bago ako na Haring Bakal, limang grupo muna pinagdaanan ko bago ko ng Haring Bakal.
Oo. Ako isa lang, doon ako sa Romblon. Marami doon.
Pagpasok, pag ano ko rito sa Haring Bakal, ah, two thousand, kausapin ko na dapat yung, kausapin ko na dapat yung tatay.
Lakas ng ano mo, tol. Tol, lakas mo, ano yung ano ko? Buhok.
Kausapin ko na dapat yung si tatay.
Malakas na ito, malakas.
Jesus, may, naghanap na ng gamit. Pero ko ng gamit ko tayo, pinakita ko ba, pero iniwan ko lahat mga gamit ko.
Malakas sa'yo, tol.
Ang bitbit ko, yung kwintas ko lang na mahalaga rin ba?
Iba talaga pagka, ano, pagka, ano talaga.
Sabi ko, sabi ko talaga gamit ko eh.
Pagka gumagana yung ano mo. Malakas yung ano.
Ah, wala.
Ramdaman ko eh.
Ah, pinataga na kagad ako.
Lakas.
Ah, dagdagan mo to.
Sumbong kasi bukay pa naman.
<laughs>
Mindanao to eh. Original. Doon ang original, karamihan eh.
Doon ako nakapasok ng ring bakal.
Si, ano, si Nardong Putek. Huwag kang maniwalang marami sa, huwag kang maniwalang marami sa, ano, sa, sa Cavite. Karamihan niya, puro taga Mindanao yung galing.
Ah, nanggaling yan, Mindanao.
Oh, Nardong Putek, di naman nagbigay sa kanya ng taga Cavite.
Sila. Napunta dyan.
Wala naman Cavite talaga ng tingiro eh. Tingiro talaga Mindanao. Tapos yung mga, yung mga, siyempre yung mga ano doon, siyempre tagirap eh.
Napunta dyan.
Pumunta ng Cavite, yun, ganyan. Trabaho-trabaho, mga construction. Karamihan. Kaya, kaya marami sa Cavite. Karamihan din. Mindanao naman ang may ano dyan. Kahit saan.
Lahat kasi pinanggalingan ng ano, Mindanao talaga yan.
Oh.
Doon sa inyo tol, no?
Lahat yan. Basta Mindanao. Lahat.
Mindanao yan, pinanggalingan. Tapos ano ba, may may umalis, pumunta raw, doon, doon, nag, doon naman nag ano.
Doon naman galing yan. Oh. Batangas? Maniwala ka sa Batangas marami? Eh, yung Bliss of Lena, galing din ano. O kagaya nun sa ano, yung dito, yung pinakilala ko kay, pinakilala ko kay Professor Banjo, yung sa may Makati na chapter, yung Democratic, oh, yung ano nila, yung Blissor, oh, kakilala ni, ano, ni Berso Kumantiao, oh, Davao din.
Ay, taga Mindanao man talaga yan. Taga Davao. Taga Davao yan eh.
Oh. Kahit sa Makati, Makati lang ang pangalan. Pero doon kasi nagtrabaho, oh. Galing, ano, galing Davao, yung ano nila doon.
Tol, ang t-shirt namin, ang t-shirt, tol.
Ay. Ano size mo?
Ha? Medium lang.
Kabro ko pa pala to eh. Kabro ko pa pala sa Guardians to.
Ito magaling. Ito magaling ano.
Ano size mo, tol? Ito, bigay ko na sa'yo. Hindi ako na, nagpapa.
Ito ko lang ako, durable to eh.
Anong imo?
Medium nga.
Medium? Ay, ay, medium. Large lang.
Tira, tira.
Oh, large. Oh, pwede sa imo.
Tira, tira, tira.
Large.
Ako gilap, gilap.
Uh, large.
Ang brotherhood naman ah.
Yeah.
Ganda ng t-shirt niyan, tol. Ah.
Oo.
Sige, sige, kalantiaw niya.
X L, tol. X L pwede sa imo. Body fit mo niya to. Tingnan mo. Sukate mo. Akala mo lang maluwag. Body fit yan.
Okay na lang yan, tol. Isa.
Hindi na, meron siya.
Suot mo, suot mo, suot mo.
Anong, anong size niyan?
X L.
Ayun.
Yung binigay ni tatay na blue, blue.
Ano?
Kaya,
Ito, walang pangalan na blisor.
okay lang yan.
Okay lang sa'yo.
Hindi, maliit eh. Tol, palit tayo.
Hindi, isa lang yan.
Okay lang yan.
Kailan wala nakala... Hindi.
Okay, okay lang yan, okay lang yan. Ayos na yan.
X L. Oh, tingnan mo, tingnan mo.
Ayos na yan. Ayos. Ganda ng tila eh, oh.
Ganda tela talaga to.
Ganda ng tila. May pamalit ako.
Oh, tingnan mo, ang ganda, oh.
Ano. Nga, kuhaan niya natin kung gwapo.
Oh.
Ah, sakto lang.
Blisor. Oh.
Oh, ayos, ayos.
Oh, tingnan mo, oh.
Ano.
Saan, saan, saan tayo pwede makyat sa mundo o sa kanya?
Ay, no.
Ganda, oh.
Oh.
Sa kanya, mga
Di ba? Oh, yan.
O yung mukha, yung mukha, yung mukha.
Walang Manila. Kompleto pa.
Oh, yung mukha. Oh. Kaway ka naman, tol.
Kompleto pa. May sick number, may ano pa, may chapter kung saan ka.
Gano'n pa rin si number tatay?
Alin?
Ganda. Ganda ng pila eh.
O nga pala, wala ka palang ganito. Yung sa'yo, democratic.
Wala, wala. Democratic yun.
Democratic pala binigay ko sa kanya. O, meron ka na ngayon ngayon, ano, anti-crime.
Wala, wala. Ay, crime. Ayun, oh, ganda oh.
O, meron ka na anti-crime ngayon. Pa-adapt ka na.
Ah, ayun oh.
Officer, pa-adapt ko na yan, o.
Ayun oh.
O, anti-crime ka na.
Okay na, baka, baka matira pa na iba.
Sa bagay, tama na sa kanya walang blizzard to, Mister Banjo. Eh, kasi pa-adapt sa, ano, ng anti-crime eh.
Ah, wala, wala namang, wala, wala namang blazer nakalagay rito eh. Okay lang to.
O kaya nga, hindi. Tama yun kasi hindi ka blizzard ng ano eh, yung, ano eh, yung sa'yo, democratic.
<laughs> Oh, ayos lang.
Anti-crime, tama. Tama lang yun kasi walang blizzard dito kasi nagpa-adapt siya ng ano, ng anti-crime.
Ito yung kay tatay mo lang kunin.
Oh, magpapa-adapt tayo.
Yung blizzard anti-crime ito, nadalaw. O, tama. O, yung sa'yo, binigay ko sa'yo, yung ganyan ni kulay, kaya democratic yun.
Ah,
Democratic yung sa'yo, yun ang bagay sa'yo, kasi blizzard ang democratic. O, di ba? Tama lang sa'yo.
ganda, ganda.
Yung sa'yo, kulay blue. O, meron na yan, susunod.
Ano na mo, tol?
Hmm? Ngayon lang.
Hindi na, kinasan na.
Hmm.
Ah, so ito.
Bakal.
Hmm.
Teka, yan.
Kasi picture.
Hmm.
Tol, up lang ha. Hindi kita kukuhan sa mukha para ano, up lang, up lang.
Hindi mo tol?
Alin? Oo, ako na.
Kasi paano mo pasal pa
Naguba na eh.
Kala, di sabi raw, dumaan ka raw ka rito kanina.
Naguba na, tinaro ko lang.
Hindi.
Hmm.
Dumaan ka raw eh, may chicks ka raw kasama eh.
Mother ko yun.
Ah, mother mo ba?
Ang ganda.
Tinamaan ko sa ano, dito, sa radiation therapy.
Oh. Na may ano, may butas. Hmm. Hanggang dulo yun, tol, may butas.
Ayun o, yan ang gusto mo, ano?
At diretsuhan niya.
Diretso.
Ano, na bubuyog yan. Inano ng bubuyog yan.
Bubuyog.
Yan ang tawag na ano, na, na di sinasadya.
Kaninong bakasyon?
Di sadya yan tao.
Ha? Hindi, hindi sadya yan.
Talagang ano ng bubuyog.
Gawa talaga ng
Natural yan.
Hindi.
kalikasan.
May nakita ka dong mga ano, sa ano, gubat yan eh.
Kung sadya yan, bilog na bilog yan.
Hindi siya perfect yung pagkaano.
Gubat yan, totoo yan. Kulang tong siratin, tol.
Anay.
Kulang.
Anay bumutas, anay.
Buyog.
Bili tayo.
Bubuyog.
Anay.
Buyog eh. Sa pako.
Anay.
Bubuyog.
Bubuyog, anay.
Dito, papasok dito.
Anay.
Gumawa sa loob.
Eh, ano eh, may tayo ang buyog pa. Pako ko. May ano?
Pasukan na.
Ang anay pino. Ang, ang ano, ang bubuyog pino. Eh, may ano eh, may. Saan?
Ano oras ka dumating dito?
Parating-rating ko lang din.
Okay din, anay, ayos anay.
Nakarating mo lang ba?
Parating-rating ko lang.
Maganda to.